Mga kaibigan. Yan mga kaibigan. Diyan ko lang ilagay ng mga kaibigan. Tingnan natin kung kainin ni ano ba. Opo kaibigan, kain muna ako kaibigan. Kasi inaano ko pa yung mga ano kaibigan. Papad. La! La! Kaibigan Hazel! Huwag mong ganyanin. Nako, pinalitaw yung ano. Pinalitaw niya mga kaibigan. Wow! La! Uy! Yan mga kaibigan. Yan. Balik na naman tayo. No? Pangdalhan natin ng pagkain si Labski. At syempre, yun. Si Brad Eddie pala ay pinadalhan ko ng pagkain doon sa kay Don. No? Doon siguro si Don sa kabila. Hindi po kami sabay pumunta dito mga kaibigan. Kasi kanina, tinapos ko pa muna yung ginagawa ko. Kaibigan Kapre? Mga ano dito? Kumain, no? Hindi naman ako niyan kumain. Hindi naman ako kumain ng ganyan mga kaibigan, no? Kaibigan Kapre, ikaw ba yan? Uy. Ayun. Yun, maraming salamat kaibigan. Nagparamdam ka, no? Sana matulungan mo yung asawa ko kaibigan. Na makauwi na. Yun, pasensya na daw ako, no? Dahil wala daw siya matutulong sa akin. Yun. Sabi niya mga kaibigan, wala daw siya maitutulong sa akin. Pero pag nandito daw ako sa kanyang teritoryo ay maprotektahan niya daw ako mga kaibigan. Sobrang bigat ng bag ko mga kaibigan. Hindi tayo nagtanghalian. Magtanghalian muna tayo mga kaibigan.
Kaibigan Kapre, nakapagtanghalian ka na ba? Gusto mo bang kumain ito, kaibigan? Ito? Pastel po ito, kaibigan? Opo. Naku, merong asin ito. Paano mo ito makakain? Subukan niya daw kumain ng konti, mga kaibigan. Sige po, kaibigan. Saan ko ba ilalagay ito, kaibigan? Ay, dyan ko na lang ilalagay, kaibigan. Sana kunin mo, no? Dito natin lagay. Lagay, mga kaibigan, no? Diyan. Yan mga kaibigan. Diyan ko lang ilagay ng mga kaibigan. Tingnan natin kung kainin ni ano ba. Opo kaibigan, kain muna ako kaibigan. Kasi inaano ko pa yung mga ano kaibigan. Mga
Kapag nandito ka sa aking teritoryo, ay wala kang dapat ikabahala.
papad. Yung kapag nandito daw ako sa kanyang teritoryo, no, wala daw ako dapat ikabahala mga kaibigan. Kasi poprotektahan niya daw ako mga kaibigan. Yung mga kailangan natin papadala kay Labkin, eh, lagay natin dito mga kaibigan. Tapos meron naman to, madami naman dun siyang mga damit. At siyempre, yun, yung power bank na nilagay natin dito para hindi siya malubat ba. Sana nandito si ano, kaibigan Hazel. Yung kain po tayo mga kaibigan, no? Try natin tong ano, pastel. Ang tawid gutom to mga kaibigan. Baon ako ng maraming kanin para tayo gutumin. Baka mapaglaban tayo maya. Meron tayong lakas. Sarap pala nito, no?
Papadalhan pala natin si ano, Lapskin ng ano, pastel. Kahit isang pastel lang kasi maraming kanin to dinala ko sa kanya. Ang importante ay makakain siya, no? Para may lakas siya ba. Tapos si Brad Eddie, pinadalhan ko din doon kay ano, kay Don Carlo, mga kaibigan. Uy!
Palaya.
Mga kaibigan, no? Sarap ba, kaibigan? Masarap daw, mga kaibigan, no? Ayun, sige.
Wala naman masyado.
Ah, wala na naman daw masyadong asin. Tama naman po siya.
Hirap.
Salamat po talaga, kaibigan, no? Kasi pinoprotektahan mo ako. Walang ano man daw sabi niya. Kahit hindi daw siya tutulong na makauwi sa Love Team, pero pinoprotektahan niya din ako. Kahit sino daw na kasamahan ko na mga padpad dito sa kanyang ano, teritoryo ay pinoprotektahan niya daw. Hindi lang daw siya napapakita, no? Sige, sige po, kaibigan. Maraming salamat po. Tanging boses niya lang daw yung maririnig natin. Ay, mamaya na lang to natin kakainin. Pastel muna yung kakainin natin para.
Tigilan na muna kita. Kaya alis muna.
Sige, sige po, kaibigan. Maraming salamat po, kaibigan.
Salamat.
Nagpapasalamat siya sa binigay na pagkain. Salamat po, kaibigan. Kaibigan Crisostomo, no? Kumain ng pastel. Sana puntahan tayo ng kaibigan Hazel, no? Wala pa naman si kaibigan Hazel.
Uy! Kaibigan Hazel, kain tayo. Yan, salamat daw. Sabi niya saan na daw yung ano, ipapadala ko para kay Love Skin, para makakain na si Love Skin. Yung kaibigan Hazel, ito po yung papadala ko, oh. Pwede po ba kaibigan Hazel, dalhin mo sa kanya ito at dito. Ayun, pwede daw dalhin niya daw. Tapos meron ditong anong kaibigan? Biskwit na matamis. Dalhin mo to kaibigan. Dadalhin niya daw. Saan ko lalagay dito kaibigan? Ayun, dito ko daw lalagay oh. Sige kaibigan, kunin mo lang dyan. Kain muna tayo kaibigan. Sige, kunin mo lang kaibigan. Hindi pa kasi ako na, ano no, umagahan no. La! La! Kaibigan Hazel! Huwag mong ganyanin. Nako, pinalitaw yung ano. Pinalitaw niya mga kaibigan. Wow! La! Uy! Salamat kaibigan Hazel. Uy, dinala niya na mga kaibigan. Namangha ako sa pinakita ni kaibigan Hazel na pinalitaw niyong ano no. Dadalhin sa kay Love Skin. Yun daw yung kapangyarihan niyo kasi hindi natin siya nakikita mga kaibigan. Sige po kaibigan Hazel, dalhin mo na doon kay Love Skin para makakain na siya. At ikaw din po. Yun. Dadalhin niya na daw mga kaibigan. Sige po kaibigan Hazel, salamat po. Ingat, ingat ka po. Ingat din po ako, sabi niya. Salamat. Okay daw, okay. Bye-bye. Sabi niya, bye-bye. Sige kaibigan. Yun. Ano mga kaibigan.
May ano tayo kakain, mga kaibigan. Tira natin to. Sarap naman pala ng pastel. Ngayon na ako nakakain nito. Sabi ng kapre pala, masarap yung pastel. Tapos, wala naman masyado daw ano, asin. Kaya yun nakain niya. Ito, tubig. Hindi tayo tubig, mga kaibigan. Ah! Grabe. Busog na tayo. Kaya, tayo po ay magpapatuloy na. Tuloy tayo sa pag ano, punta tayo doon sa bahay ni Hiraya. Baka sakaling nandoon si Love Skin ba? Tara, mga kaibigan. Tara, no? Samahan niyo ako, punta tayo doon sa bahay ni Hiraya.